Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, mga kaagri. <laughs> Kilalang kilala nyo na si Food Panda, mga kaagri. Nandito tayo ngayon sa kanila, si Glenn Pendicacion, mga kaagri, yung riders ng uh, champion sa drag race ng ng Badya. Boss, magandang umaga ya. Kapatid po kayo ni Glenn? Kuya. Kuya, okay kuya, mga kaagri. Ah, tatanungin natin mga kaagri, ah, ano ba talaga yung hiwaga ng Food Panda? Bakit nakapag nakapag Food Panda ba siya? Siya ba eh, talagang model ng Food Panda o hindi? <laughs> Ayun yung motor niya palagay ko. Ang ganda ng motor niya, mga stainless. Kami sa bukid mga kaagri. <laughs> Andun din daw yung motor niya, si Glenn mga kaagri. Tara, punta tayo doon. Okay, basta. Ah, doon. Ate, tara kami doon. Andun daw siya. Ayun yung asawa ni Glenn mga kaagri. Mga kaagri. Nandito raw siya sa bukid mga kaagri. Yon. <clears throat> Hello pa sir. Talang po namin doon ano. Sige po. Yan natin si... Curious lang kasi ko mga kaagri. Bakit ba siya naka Food Panda? Ano ba? Yung ba trabaho niya? Food Panda ba? Rider ba talaga siya? Jerere. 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 Ay, ay, si Pochi. Pochi, ikaw naman nandito. <laughs> Mga kaagri, si Pochi. Siya yung mistapa sa amin ng babae. <laughs> Oops. Hindi, joke lang yan mga kaagri. Kaibigan ko yan si Pochi. Team Desperado. Kamusta? Asa na ba si... Ayun! Nakita ko na naman mga kaagri. Si Food Panda mga kaagri. Boss, congratulations ah. Muni-muni kayo dyan kung ano. Ha? Oo nga ano. Hindi, yaman mo na yan. Yaman mo yung motor na yan. Si ano pinunta natin dito eh. Si Food Panda. Kasi marami nagtatanong. Ikaw nga pala Glenn ah. Masaya, masaya ako nakita. Congratulations na ah. Pagkapanalo mo. Masakit pa yung kamay mo. <laughs> Ano ba talaga? Bakit ano ka ng Food Panda? Ano, bakit, ano yun? Ano ka na, rider sa talaga ng Food Panda? Hindi. Ah, nasilot mo lang yon.
Pinasuot lang po namin jersey.
Ayun pala, pinasuot lang pala. Ayun, nadinig niya mga galing na yan kay Glenn Bendicacion. Alam mo bang may pag-asa kang kuning model ng Food Panda? Oo! Maniwala ka sa akin. Bukas makalawa, pupuntahan ka ng Food Panda, makita mo, kukunin kang model. Viral yung video natin. <laughs> At tapos si Glenn, ilang taon na ba si Glenn?
twenty-five.
twenty-five, mga pamilyado na si Glenn, mga kaagri. Anong nasa isip mo? Ba't nung umano ka pa, eh, hindi ka umatras, umano ka pa rin? Tumuloy ka pa rin ng laban. Pero balak-balak mo na sanang umatras nun. Hindi, talagang laban pa rin. Oh, ah. Yan mga dugong mandirigma, mga kaagri, ah, sa mga sa mga nanonood kay Glenn. Kaya ako lang naman siya pinuntahan para malaman yung mga tanong nyo kung siya ba'y talagang totoong riders ng Food Panda. Hindi, <laughs> mga kaagri, niya sabi niya, ipinasuot lang daw nitong mga to para may masuot siya nung araw na yon. Pwede kang maging model. Tingnan mo, magiging model ka ng Food Panda. <laughs> Ah, kami nga pala, mga kaagri, nasa ano, si Glenn, taga Santa Arcadia. Ayan, mga taga Santa Arcadia. Ayun yung kalaambak. Ayun. Ah, Jason, shoutout sa'yo. Siya na yung team niya. Mga team ito, di ba? Ayun, nakikita ko yung kahapon, di ba? O, team, mga kaagri. Sino may-ari naman ng motor na yun? Si Kuya. Ikaw may-ari ng kuya ng motor. Pare mekaniko. Punta ko nga kayo doon sa works nyo para i-promote yung kanyo. Wala naman kayo doon.
Sarado.
Sarado. Maganda sana kung doon tayo nagkita-kita para na-promote din yung ano nyo, di ba? Yung, yung shop nyo. Sabihin mo na lang, ano yung pangalan ng mga shop nyo?
eight oh eight.
eight oh eight Workshop, mga kaagri. Boss, hindi na ako magtatagal, Glenn, ha? Ah, ayun yung motor. Tingnan nga natin yung motor, mga kaagri. Yun yung tumaob.
Oh, yung Raider boy, loso.
Yun yung nag-champion. Wala, mga kaagri. Yung ganyang motor ba, boss, hindi na yan inaano? Hindi na yan, hindi na yan pinapamasada, no?
Hindi na boss. Ayun, nakaganyan lang.
Hindi na. Ah, ganyan lang, mga kaagri. Si Food Panda, mga kaagri, may mangga pa, oh. Pengi nga pong mangga. <laughs> Tapos dito lang kayo nakatambay. Ito yung mismong nanalong motor. Ito pala yan, mga kaagri.
Yo!
Yung sinakyan ni Glenn. Bendikasyon, mga kaagri. Pakiwakan mo nga, boss. Ano, ano. Doon ka naman, doon ka muna.
Uy!
<laughs> Yan.
Boy, ako ba photographer ngayon dito? <laughs>
Damn! Bong. <laughs> Ito rin ba yung tumaob-taob?
Ay, hindi. Yung isa yun.
Hindi, hindi yan yung tumaob-taob, mga kaagri. Ito yung makina nito, yung makina nung tumaob, pinalit dito.
Hindi.
Hindi na, yan na talaga ginamit.
Ganyan na yun, oh.
Pinayagan na.
Dalawa yung entry namin dun, boss.
Mm. Yung nag-toss coin kayo, di ba? Ito yung natalo sa toss coin. Tapos, nung nasira yung motor nyo, kinuha to.
Congratulations.
Ah, boss.
Maraming maraming salamat ha, sa pag-invite. Saka kay, kay Glenn Benticacion. Mga kakri, ah, maraming maraming salamat sa lahat naman.
Buti mo kami minsan, boss, doon sa shop.
Ah, oh, doon nga sana ako pupunta para makita yung shop nyo.
Eh, sarado kami, boss, ngayon.
Minsan, pagbalik ko ulit dito, mga ilang araw, punta ko kayo ha. Para makita yung shop nyo. Para pinakabayad ko naman sa inyo na na-promote ko yung shop nyo, di ba? Hanggang dito na lang yung vlog ko mga kakri. Maraming maraming sa si Glenn, si Glenn Benticacion. Hindi siya talaga riders ng Panda <laughs> mga kakri. Food Panda. Sinuot lang daw niya yon kasi pinasuot sa kanya ng mga kaibigan niya. Hanggang dito na lang mga kakri. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kakri.